Walang superstar, superstar kay Belle Mariano kapag walang trabaho. Dahil namataan siya na naka-t-shirt at walang makeup sa isang lugar. At tuwing magkasama ang DonBelle, iba ang kanilang tone of voice. Napaka-baby nila sa isa't isa. Sabi nga ni Donny dito, bakit tumataas ang iyong boses? At hindi naman sinagot ni Belle at inulit pa nga ni Donny, bakit nga? At inalibay na lang ni Belle para hindi sagutin ang tanong ni Donny dahil nakita ni Belle na may camera. At napaka-supportive talaga ni Donny sa mga gusto ni Belle Mariano. Talagang kitang-kita naman na pinipicturan niya ito. Nag-post ang Smart at may nag-comment na fan, sabi ay, ang ganda mo Belinda. At nag-comment naman ang Smart, sabi ay, her face card never declines. Thanks for supporting these lovebirds. Pati ang kanilang mga endorsement ay mahal na mahal ang dalawa.